Agosto ngayong taon, nang tubuan ng maliit na bukol sa talukap ng kanyang kaliwang mata si Lance, 4 na taong gulang. Noong una, inakala ng kanyang magulang na kulani lang ito. Pero makalipas lang ang ilang linggo, bigla itong lumaki. Kaya noong Nobyembre, nagdesisyon na ang kanyang magulang na lumuwas ng Maynila para siya ay maoperahan.
Successful naman po yung operation, kaso pag uwi po namin ng Mindoro, mga ilang linggo lang may tumubo ulit na bukol. Tapos mabilis po yung paglaki na naman ng bukol niya, parang bumalik po.
Ang sakit ni Lance ay tinatawag na neoplasm. Ang ibig sabihin ay new growth o tumor.
Malignant neoplasm of the eyelids or the orbit. No? So, may cancer siya. May cancerous growth siya. No? We expect na mag-recur to. No? Kasi tumor eh. Actually, rare itong mga ganito eh. Yung mga orbital tumor. No?